Higit isandaan ang patay sa pag-atake ng mga pastol sa Nigeria dahil sa away sa lupa. Nasira naman ang isang warship ng Russia matapos tamaan ng missile ng Ukraine. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad ni Maricel Halili.
Sapul sa video ang pagsabog ng pantalan sa Feodosia na sakop ng Crimea kagabi. Ang dahilan ng pagsabog, ang pagtama ng missile na pinakawala ng Ukraine. Isang barko ng Russia ang nasira. Ayon sa Defense Ministry ng Russia, isa ang patay habang dalawa ang sugatan sa pag-atake. Punteriya pa rin ng mga militanteng grupong Hamas ang mga military vehicle ng Israel sa Gaza. Kuha sa videong ito kung paano pinapasabog ng Hamas ang mga makikita nilang tangke sa daan. Ayon sa Israel military, magtatagal pa ng ilang buwan ang giyera. Hindi raw nila ititigil ang opensiba hanggang sa mapatumba ang teroristang grupo. Yan ay kahit pa patuloy ang pagdanak ng dugo ng mga sibilyan. Sa huling tala ng Gaza Health Ministry, halos twenty-one thousand na ang nasawi. Naghuhukay na ng mass grave ang mga Palestinian. Walumpung katawan na hindi pa alam ang pagkakakilanlan ang inilibing kahapon sa Rafah. Inako ng rebeldeng grupong Houthi ang panibagong missile attack sa isang commercial ship na dumaan sa Red Sea kahapon. Ayon sa Houthi, inatake nila ang barko matapos baliwalain ng mga tripulante ang kanilang mga warning message. Matatanda ang punteriya ng mga Houthi ang mga barkong may kinalaman sa Israel bilang ganti nito sa opensiba ng Israel sa Gaza. Habang sa Bokkos Plateau, Nigeria, nagpapagaling pa rin sa ospital ang mga sugatan sa pag-atake ng mga nomadic na pastol. Nangyari yan sa mismong araw ng Pasko kung saan hindi bababa sa isang daan at apat na puwang patay. Ito na ang pinakamadugong pag-atake sa Nigeria simula noong twenty eighteen kung saan higit dalawang daan ang patay. Matagal nang may alitan ang mga pastol at magsasaka sa Nigeria dahil sa away sa lupang sakahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.